Hi mga farmers! Welcome back to my channel, Thessalonica Farm. So hi mga farmers, ngayon bumisita tayo dito sa aking bukid, <laughs> sa aking kabukiran. <laughs> So hey kayo. So dahil papakita ko sa inyo yung mga free range kong mga chickens dito. So dito meron, Teng! Andito, transfer na si Teng. Halika, tatanungin kita, interviewin kita. Ano mga tanim natin ngayon dito? So yung may mga tanim tayo dito. Anong tanim mo dito ngayon?
Tagalog may bantiyong.
Bantiyong. Ano daw? Ano yung bantiyong? Upo.
Upo na.
<laughs> Tawa naman ang tawa to.
Okra.
Oh, upo. Ito una naming tanim dito, mga upo. So, matagal ako hindi nakapasyal dito kasi na ano tayo sa Cavite. Matagal ako doon bago nakabalik dito sa Bohol. Then ngayon, yung mga nakikita nyo ang vlog ko, puro na ngayon sa Bohol. Dito, Teng, anong nilagay mong tanim?
Okra te, okra.
Okra. Tapos may mga tanim din tayong punong prutas dito. Like ito. Ano to ba? Langka. Kakatanim lang. So, si Teng yung aking ano dito, caretaker sa mga manok. Breeder. Siya yung nagbi-breed ng ating mga lahi dito ng mga chickens. So, ito yung ginagawa namin dito, yung mga sisiw na 1 month old pataas. So, binabay box namin siya para makaiwas sa sakit. Kasi minsan kapag nagkakasakit, ay madaling ma-identify, then pwede natin ihiwalay agad. Unlike sa sobrang rami nila magkakasama sa mga kulungan, so magkakahawan agad. So, dito sa ganito, batch by batch lang sila by box. Then kapag may nakita kaming nagkakasakit, ginagamot na agad namin or ina-isolated. So, ito, pakita ko sa inyo. Pakita mo nga, Teng, ikaw ang ano, amo ka ng mga manok na yan. Ayan, so anong ano yan, anong lahi natin dyan?
Boston ito.
Ha?
Boston saka ano, McLean Hatch, meron na itong.
Ayan, meron tayong Boston Roundhead and McLean Hatch dyan. Ano to, mga 2 weeks to 1 month old. I-share mo sa mga viewers natin, anong magandang sistema. Magtagalog ka, ha? <laughs> So, anong magandang sistema sa ganitong box-box? Ano ang ibibigay na, ano ang ikakaganda sa ating mga sisiw?
Mas maganda yung sisiw natin pag 10 lang yung laman kada box para ano, hindi sila <clears throat> mag-away-away dahil marami.
Talaga ba?
<laughs> Sigurado nag-aaway-away sila.
Away.
O, tapos?
Tapos, mas maganda pag ano, tag-ulan, bigyan natin ng gamot agad para hindi magkasakit.
Pag may mga nagkakasakit. Ayun. Ano to? Ano na talaga niya, saurado na niya talaga yung work niya dito sa aking breeding area. So, ito, pare-parehas lang to. So, ang laman nito by 10, no? By 10.
Oo.
10-10 tayo. Yan. So, para maano natin sila, talaga matutukan yung kalusugan hanggang sa lumaki. So, ilang buwan, Teng, bago natin tanggalin yan dyan?
Ano, mga 2 buwan, pwede na natin malapag sa ano.
Mga 2 months. Saan ililipat after 2 months? Question and answer to. <laughs> Saan mo inililipat?
<laughs> Doon sa malaki na sisiw doon, free range.
Free range natin doon sa kabila. So, mamaya pakita namin sa inyo. So, kaya puntahan natin yung ano, yung ating... So, hindi rin kami masyadong gumastos sa mga box-box. Ayan, tulad niyan, ganyan lang yung design namin. Green net, liso, at ano, kahoy lang na pinanday lang namin. So, dito pala, kung mapansin yung area natin dito, bukid to, bundok talaga siya. Ayan. So, medyo ngayon lang natin nalilinis-linis. Kasi, ano, kalilipat lang ng area natin dito. Ayan. Pero yung mga manok natin, malilusog na. Kasi dito ko din nilagay yung mga manok natin sa ganito area. Kasi dito sa area kong to malamig. So, yung mga manok, relax. Tapos, pakawala, ginawa natin free range lang yung manok para makalabas-labas sila or makalakad-lakad. Malaki yung kanilang pasyalan, galaan. Maraming kahoy, marami silang matutuka, self-hunt. Bali, sobrang nature lang. At talagang normal lang yung kanilang environment dito. Ayan. Kaya kung mamaya mapapansin ninyo, makita niyo yung mga manok pagka close up, medyo magaganda yung katawan at hindi mga sakitin. Ayan. Dito. So, ito, Papa, hindi ko ito papakita. So, itong ating free range area dito, ito yung ano dito, ating unang silungan ng mga manok. Ang nakalagay dito is 2 months old mahigit na mga manok. Then, ang mga lahi nila dito, Boston Roundhead lang at Gilmore Sweater. So, lahat ng ating mga manok dito ay yun ng bloodline. So, dito natin papadamihin yung mga Boston Roundhead natin at Gilmore Sweater. So, ang Boston Roundhead natin, yan yung binigay at ipinamahagi sa atin ng BGC o Bicol Golden Crown na napasyalan natin at ang dami na nating naging palahi sa Boston Roundhead nila dahil ang gaganda ng kanilang mga chickens din. Then, meron na rin dyang mga Black Kelso, konting Black Kelso na nanggaling dun sa breeding area ko sa kabila, tinransfer na dito. Ayan. So, lipat tayo dito sa baba.
So, nandito naman yung dati sobrang masukal to eh. Ngayon, malinis-linis na. Nauunti-unti na nating linisin kasi ganito talaga pag bundok, type ng bundok. Marami talaga mga puno at damo. Then, dito rin yung dati kong yung mga ano ko, yung mga binablog ko dati na mga saba, yung almost 20,000 puno ng saging. So, nandun yan sa kabilang bundok. So, dito yung taniman natin ng mga saging dati. So, mamaya baka manguha tayo ng mga saba na saging pagkatapos natin mag-vlog ngayon. Ayan. Then, ayan. Dito naman sa kamalig na to, nandito naman yung aking mga, so, ipakita ko sa inyo at i-close up at makikita ninyo magaganda na yung kanilang mga ano, itsura.
Ano to, 3 to 4 months na to.
So, ito ay mga 3 to 4 months old na mga palahi natin. Ganun din, Boston Roundhead.
Pasok lang.
Upo.
Pasok.
Pasok tayo. Sana hindi sila mabulabog. Dito ka, Teng. Ganunin mo. Yan. Upo tayo.
Huwag na, okay na yun.
Okay na. So, ayan. 3 to 4 months old at nakita naman ninyo. I-zoom, nasuzoom mo? Para kita-kita sila.
Sudlating, alam mo doon ting.
So, nakita ninyo.
Dito ka lang. Yan, diyan ka lang, diyan ka lang.
Ang gaganda ng ano, ang gaganda ng ating mga manok. O, di ba? Sobrang nilang lulusog, healthy. Ulitin ko ano to ulit. Boston Roundhead, Gilmore Sweater, at meron na rin konting Black Kelso. Ayan. So, itong kamalig na nakikita ninyo ngayon, so dito sila sumisilong kapag naulan. So, pag tag-ulan, dyan sila nagsisilong. Pero pag ano, walang ulan, so umaga, tanghali, hapon, nasa labas sila, nakapasyal, nagala <laughs> yung payong ko. Naambon kasi. Galing lang ako sa sakit. Yan. Ayan no, ganyan yung itsura nila pag nakawala. Lalo na pag hindi umuulan, haya-haya lang sila dyan, malaya sila kung saan nila gusto pumunta. Kaya nagiging healthy yung mga manok natin kasi malaki yung galaan nila dito. Hindi sila lagi nakakulong. Ayan. At syempre, ano, alaga rin natin sila sa pakain palagi. Ayan. So, ayan. Nakita ninyo, oh, nanunuka-nuka sila ng mga saging. Ayun, oh. Oh.
Sabihin mo,
Hindi pala yung mga breeding natin, mga palahi natin ngayon kasi nung nakaraan, lugon yung ating mga alaga. So, kumbaga, itong mga nakikita ninyong mga ngayon na palahi is mga unang pisaan pa lang yan. Yan, mga sa unang pisa.
Pakita mo yun.
Ay, yung mga nakabox natin na yon sa taas, yung nakita nyo na by 10, so 90 pieces yon. So pagka ready na sila ilipat, dito naman natin sila ililipat sa naka-ready na na kamalig na ito. Parang kamalig type siya kasi, ayan. Nilagyan na rin natin ng ipa yan para kung magkaroon ng ipot, hindi masyadong madumi. Ganyan. So, ganito lang yung ginawa naming design, yung pinaka bubong niya isagad sa lupa. Makita ninyo, pa-triangle. Kasi once na kunwari malakas yung hangin, malakas yung ulan, so hindi papasukin yung loob. Safe yung mga alaga natin sa loob ng silungan nila. So nilagyan na rin natin ng hapuan yan sa loob para if ever maghapo sila, dyan na rin lang sila. Pero tuwing hapuan lang rin nandiyan, tsaka tuwing umuulan, pag naman mga umaga at tanghali, nasa labas lang sila. So meron din ako ditong tanim ng mga niyog. Ayan, mga niyog to. Dwarf coconut. Yan. Punuin natin to ng breeding ng mga gagandang bloodlines. So abangan nyo yan. Yung ating pagpaparami ng ating mga magagandang bloodlines dito sa area na to. So ngayon, at tapos ko na naman ipakita sa inyo yung ating mga alaga dito sa bukid. Manguha naman tayo ng mga saging sa mga saba sa taas. So, ito mga farmers, ito bagong area, sa kabila naman tong lugar ko. So, kung makita ninyo, mas maganda yung view dito kasi wala masyadong mga puno, then malinis na. Ayan, dito sana talaga ako mag free range ng mga palahian ko. Kaso lang, ang problema dito, wala tayong kuryente pa. At wala rin pang bahay ng mga tao natin nila Teng. So, pero soon, kapag ka okay na, pwede tayong maglipat na dito ng mga palahi na. May mga tanim din ako ditong mga punong prutas, kagaya nito. Ayan, may avocado, may mga saging din, mga niyog. Ayan, niyog. Meron din ako dito alagang baka. Ayan. Upya. Tapos mga rambutan natin, ayan. Medyo malaki rin ating rambutan. Taas na. Saging natin, puntahan natin. Ito naman kalamansi. Ayan. Ito, rambutan, no, mataas na rin. Ayan. Oh, saging, saba. Kung mapansin ninyo, parehas na yung itsura nung nakaraang vlog ko sa backyard. Yung nakaraang vlog ko, ayan. Yung pinakita ko sa inyo, yung mga tanim din nating punong prutas. So, ganun din yung itsura dito, linya by linya rin. Puno rin to ng mga tanim na punong prutas.
Ayan. Kasi, nagtatanim tayo dahil pag yan ay namunga na at harvest time na natin, so makikita ninyo, sobrang ganda na niyan. So yung mga una kong vlog last time, nakita nyo, di ba, hanggang ganyan lang kaliit yung mga rambutan. So ngayon, may nakita na kayo na matataas na.
Ito laki.
Ano yan? Ito oh, so, laki oh, super laki na. So ito, magto 2 years na natin. Natanim natin last 2 years. Ayan, malaki na yung ating rambutan. So sa next year pa, masayabong pa yan. Basta alagaan lang natin. Makakakuha rin tayo ng bunga dyan sa ating mga tanim na yan. Mo, padaan. Yung baka natin dito. Saan? Ayun. Ito. Ang dami nating tanim pala na rambutan.
Ihan mo to, sir, oh.
So, yan yung ating barako dito na baka. Siya yung naglalahi sa ating <laughs> limang baka dyan na pag-alagala. Yun. Yan oo. Yun ba yung binidyo mo dati? Yun yun. Ah.
Hindi ka na bakasyon sa ano, Manila.
Hindi na. Pag ano sobrang...
Gawin mo na lang tong Manila.
Oh, pag super daming rambutan dito, hindi na ako uuwi. Kasi dito lang ako tatambay sa mga puno. Para akong unggoy dito, kain na kain. <laughs>
Ang daming saging oh.
Ang hatod, sir.
So, dito naman, hindi lang rambutan yung makakuha natin dito. Marami din tayong tanim na saba dito, saging. So, kaya ako pumunta dito ulit, binisita ko dito yung lugar kasi kuha kami ng saba.
Ito, sir, harvest.
Yan. Siyempre, kasama natin si... Sino? Dimas. <laughs> Yan. So, putulin natin. Ang pagputol talaga at pag-harvest ng saba ay sinasama ang puno. Ayan. Baka kasi yung iba hindi nyo alam. Talaga puputulin po yan. Yon. Yon. Tingnan mo nga kung bugtok or hindi.
Hindi. Ayos yan.
Oh, tingin.
Yan, yan.
Ayan, walang bugtok.
Very good.
Very good.
Pag may itim-itim dito, tayong saging, hindi mapakinabangan.
Bugtok. Oh, bugtok yung tawag nun sa amin.
Yan. Ang makinabang yan, yung baboy.
Ay, yung baboy. At baka.
Yeah. Go.
So, yan. Pangalawang saging. So, wala, malalaki ng mga bunga nito. Yun pa. Gusto ko yung balikan yung ano. Rambutan. Ano yun? You know, yung mga pula-pula. Ah. Kaya mo ba yan, Dimas?
Ihatid ko.
<laughs> Yun.
Oh, marunong si Dimas para hindi bagsak. Oh, one, one. <laughs> Wow, malinis din.
Ito tama oh. Malinis, puting-puti talaga.
Malinis. Puting-puti.
Walang itim-itim, hindi bugtok.
Oh, okay.
Saka, ay, kinain pala ng ibon oh.
Ay, oo nga.
Oh, sayang naman.
Okay lang yan. Yung iba naman okay pa.
Iniibon. Pero ang ibon hindi naman inubos kasi tinitirahan yung may-ari. Mabait talaga yung ibon dito.
<laughs> Ito.
Doon sa amin, ubusin ng eh, galing ko na to.
Ay, ito? Be.
Tama na yung dalawa siguro.
Ah, dalawa.
Daghan ni kayo eh.
Okay. Balikan natin yung ano.
Ayan, tapos atro na.
Sige.
Marami pang saging kaso
So, marami pang saging na pwedeng kuhanin pero panggamit lang natin. So, pangkain lang kasi namin sa bahay. Kaya namin kinuha lang yung, ito, malaki yung buwig dito, oh. Oh, tapos, meron ako nakita dito. Ano, tundan ba yun? Bago ako mag-outro. Ano, laki ng saging dito. Ayan, ano to?
kasi nung tinanim sila, yan yung shade.
Tundan. Oo.
Sundan.
Ito. Ayan, may tundan din tayong tanim dito. Then, mapapansin niyo, bawat puno ng saging, may tinanim tayo ng rambutan. Ayan, kasi yung pinakasaging, yun yung nagsisilbing shade or shade sa araw. Pag mainit, matutulungan yung rambutan na hindi sobrang ma-direct sun. Ayun, so ano na, mag-outro na ako <laughs> kasi kakainin ko yung rambutan doon. So, yun mga farmers, so sana nagustuhan nyo ang video ko na ito na pinakita ko sa inyo yung mga ongoing breedings nating bago sa bukid ng mga roundhead and mga Gilmore sweater. And naipasyal ko rin kayo dito sa taniman ko ng ibang mga punong prutas, mga saging, saba, mga rambutan, avocado at marami pang iba. So soon, mga ilang taon from now, iba na yung makikita nyo dito dahil ang dami na nating makakaing mga prutas dito. So yun mga farmers, kung nagustuhan nyo itong video na to, please like and subscribe sa aking YouTube channel. At i-click nyo na rin yung notification bell para lagi kayo updated sa lahat ng videos na ina-upload ko dito sa aking YouTube channel. At kung mahilig kayo palagi sa manok, nag-upload po ako ng mga video sa aking Telegram channel. Pumunta lang po kayo sa link nasa description box para po makasali kayo. Ayan, so thank you for watching and happy farming!